Harvesting lettuce for today's video.
White and red.
Hello beautiful people of the world, and for today's video, andito po tayo ngayon sa garden ng aking biyenan. Mag-harvest tayo ng mga tumubong lettuce sa kanyang garden. Opo, hindi po niya tanim, kusa po siyang tumubo.
Hmm.
Siguro nung mga nakaraang taon na nakapagtanim siya at ito ay mga wild seeds na lang na biglang nag-sprout. Nag-sprout na English. Pag season nila. O, diba? Libreng gulay na naman for today's video. Alam kasi ng biyenan ko na mahilig ako sa gulay.
Laki na muna.
Kaya tuwing may mga tumutubong halamang gulay o mga dahon-dahon sa kanyang garden, tinatawag niya po talaga ako at pinapakuha lahat. <laughs> Nakita kasi ng biyenan ko na bumili ako sa store ng salata. At ang price ng salata ay mahal. Sabi niya, punta ka na lang sa garden, bunutin mo yung mga tumubong salata doon. O yan, at salata ko ng salata. Okay, lettuce. Ito naman kagandahan pag may sarili kang tanim, diba? Makakatipid ka na at safe pa. Libre na. At organic pa, walang chemical kasi ang taba ng kanyang lupa. Pag ganitong winter season talaga, nagsasawa ako sa mga ganitong pagkain. Puro tayo salata, tiyaga-tiyaga sa mga lettuce. Kasi wala tayong ibang makakain. Di tulad pag summer, maraming mga gulay na pwede nating kainin. Marami akong kulitis ngayon. Lettuce lang sa kalam. <laughs> Mahilig talaga ako sa gulay. So, ayan. Nakadami na naman tayo for today's video, di ba? Halos mapuno ko na naman yung plastic ko. May kakainin naman ako for one week. Uh, and that's all for today's video. Thank you, thank you for watching. Azibuna!